Kamusta mga tol? Eto no, palagi yung mga scorers lang nakikita, palibasa pogi eh. Ay! Eh pansinin nyo naman mga tol, yung malaking ambag ng XFactor ng Mavericks, ang solid na depensa ng mga role players nila. Tirahin na natin yan, pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, dito muna tayo kay Xander Gafford na talaga namang napakaganda ng depensa eh, no? Si Xander Gafford sa limang laro mga tol ha, ang total niya 13 na blocks, napakarami, hype na yan. Game 1, isang butata. Game 2, limang butata. Game 3, tatlong butata. Game 4, tatlong butata. At Game 5, isang butata. Yan, tinan niya oh, si Capri yung bantay niya, di ba? Ang lakas ng loob ni Capri sa malaksak yan, ay bobo naman sa opensa tong hype na to. Tira yung kanto, baon sa pansitan. O ayan pa, show defense muna siya dito, di ba? Tapos ayan no, bumaba kagad siya kay Capre. Sumalaksak si Pusakat, ayan na naman Xander Gafford, baon sa pansitan. Napaka-importante talaga ng mga butata ni Xander Gafford, mga tol, no? Kasi hindi makapangmama sa loob yung Wolves kahit ang laki nila, eh. Ayan pa, oh, baon sa pansitan. O ayan pa, isa, ang taas ng pwesto niya, oh. Eh kasi pwede siyang tirahan ng 3 points, di ba? Si Mike Conley yung camera yan, eh. Eh bigla sumalaksak. Kung ibang sentro yan, mga tol, iwan na kagad yan, eh, di ba? Pero ibahin nyo si Xander Gafford, baon sa pansitan. Ang kagandahan kasi naman mga tol, si Capri yung tao niya, di ba? Na wala namang tira sa labas siya si Capri eh. Kaya yan, pwede niyang iwanan palagi sa labas para makatulong siya sa loob. Kaya siya sa loob, oh, baon sa pansitan. At yung sinabi kong problema ng Timberwolves mga tol, di ba? Na hindi sila consistent sa corner 3 points. Kaya yan, tingnan niyo, oh, libre na ay pasa sa corner eh, no? Eh tuloy Xander Gafford, baon sa pansitan. Kaya tuloy kahit pa meron mismatch sa power forward position, di ba? Eh si Pusakat, tingnan niyo, tao niya, mas maliit, si PJ Wash lang, di ba? Kapag nalusutan niya si PJ Wash, ayan naman Xander Gafford, baon sa pansitan. Ang laking tulong niyang ganyan, mga tol, no? Yung meron kang second line of defense, pinuwersa si PJ Wash, pero ayan, no? Xander Gafford, nakabang, baon sa pansitan. O kaya pa, tinan nyo, iniwanan nila yung corner, di ba? Diniretso na naman ni Pusakat, walang kadala-dala, baon sa pansitan, suki-suki, walang yae. Ayan pa isa, inatake yung close out, pero ayan na naman, Xander Gafford, oh, last line of defense, baon sa pansitan. Kung titingnan niyo mabuti mga tol, palagi siya nakakatulong kahit sa mga pick and roll kasi nga nakadrop coverage yung ginagawa niya, di ba? Kaya palagi rin nakapwesto talaga siya sa ilalim. And nice pass, oh, dadakdak, baon sa pansitan. Nakakuha ng Timberwolves si Parao, baon sa pansitan. Pero meron naman daw foul, sabi ni ref. At kung naalala niya mga tol, palagi kong binabash yung drop coverage yung depensa, di ba? Pero kasi, hindi naman kasi minaximize ng Timberwolves yung weakness nila sa mid-range. Kaya tinan niya, oh, nag-contest si Xander Gafford, tungkap na nga. O kaya pa isa, drop coverage din niya, di ba? Ayan na nga, tiniraan na nga sa mid-range, oh. Pero nag-contest na naman si Xander Gafford, nice, kumalog na nga. At ito yung malupit mga tol, tingnan niyo ang ginawa niya, oh. Paatras na talaga siya dito, pa-drop coverage na eh, oh. Pero tinira sa 3 points, eh no, inabot pa nga, baos pasita, nice D. At sa close out, masipag din talaga Xander Gafford eh, no? O yan pa isa, lalim niya, tingnan niya, oh. Ipinasa kay Pusakat. Close out, oh, close out, yan, 4-3, tungkab na nga. At consistent talaga yan, mga tol, hindi mo na kailangan sigawan eh. Hindi naman talaga importante mabuta mo yung close out, di ba? Ang importante lang dyan, mailang mo yung titira kahit kaunti lang eh. Yan na nga, kulang sa vitamins, oh. O yan pa, tingnan nyo, ang lalim niya eh, oh. Pero open si Slom sa corner, pero tingnan nyo, nagkape pa muna sa 3 points ang walang yan bago tumira, tagal talaga eh. Nakapag-close out si Xander Gafford, nice D. Ay, wala tinamaan tuloy. Hoy, like mo, oh, ano na, nagkakalimutan naman sa like, magla-like lang, hirap na hirap ka na eh, no? Mag-like ka na!
At ito yung maganda sa Mavericks mga tol eh, no? Parang yung Lakers dati, di ba? Kapag lumabas si JaVale McGee, ang papalit naman si Howard naman, malaki rin eh. Dito naman kapag lumabas si Xander Gafford, ito naman, papalit naman si Derek Ramsey Lively naman. Parehong shot blocker pa eh, no? Pareho pang artista, baon sa pansitan. So hindi tuloy lumalayla yung depensa ng Mavericks sa loob dahil dun eh, no? Eh, inatake na naman ng mismatch pero ayan, no? Si Derek Ramsey Lively, sinabayan, baon sa pansitan. Hindi pa nadala, yan pa isa, baon sa pansitan, no? Pasok, pasok mga suki! 30 pesos lang, isang butata, mura-mura na yan! Naka-anim na butata si Derek Ramsey Lively mga tol ha, sa apat na laro lang ha. Ang dami, puro kay Pusakat. Ayan pa, isa si Suki na naman, no? Baon sa pansitan. Pero kasi mga tol, mabutata mo man yan o hindi, di ba? Ang importante doon, mapasablay mo yan eh. Nice defense, oh. Sumablay na nga. Hindi mo naman actually makikita sa stats yung mga ganyan, di ba? Kasi hindi naman yan nabutata eh. Pero sumablay din naman yan dahil sa magandang help defense si Derek Ramsey Lively. O kaya pa isa, inatake na naman ni Pusakat si PJ Wash, oh. Kapag sa loob yan mga tol, panigurado, nandyan palagi si Derek Ramsey Lively eh, no? Again, hindi niya nabutata yan, pero tingnan nyo depensa, walang niya, konti na lang, butata na talaga yan eh. So solid na solid pa rin yung depensa ng Mavericks sa ilalim kapag nakabantay naman si Derek Ramsey Lively eh, no? Ay, nice defense na naman eh, oh. Kaya hindi nakakapagtaka na tinatalo palagi ng Mavericks sa points in the paint ng Timberwolves, diba? Ayan kasi tingnan nyo depensa, oh. Tira kay kanto ng walang yan, walang tinamaan eh. O pa isa, naka-offensive rebound si Capre, oh. Pero tingnan nyo depensa mga tol, oh. Hindi nabutata na naman, diba? Pero walang niya, lagkit talaga ng depensa eh. Tapos na-rebound pa niya eh, oh. At kahit sa mga close out, pareho lang silang dalawa ni Xander Gafford. Ang sipag eh. O tinira ni Suki, baka sa pasitan. Again mga tol, hindi importante na mabutatan niya palagi. Ang importante, mag-contest para mailang ng konti yung titira, di ba? O yan, hinarangan pa nga siya, kumalog na nga. Tsaka yung effort, matutuwa ka talaga dito eh. Iniscreen na pa siya eh, oh. Pero nagpumilit pa rin talaga mag-close out. Pusakat, 4-3, tungkab na naman. At saka ito si Derek Ramsey Lively mga tol, parang medyo mabilis to eh, no? So kung ang gagawin ng Celtics, kukunin nila ito sa switch, di ba, para mag-isolation, tingin ko pwede-pwede yun para sa Mavericks eh. Tingnan niyo mga tol, ayan, no? Yan yung perfect example na sinasabi ko dati, di ba? Na sana ginagawa nila kay Panungkit. Walang 3 points to, pero solid talaga si depensa eh. Hindi yan basta-basta naiiwan sa isolation. Ayan, inatake ni Suki, walang kadala-dala talaga. Baos, pansitan. Drop coverage din naman yung ginagawa sa depensa, mga tol. Ayan, tingnan nyo, oh. Pero again, hindi na maximize ng Timberwolves kasi dinediretso nila palagi sa loob. Ayan, good defense na nga, oh. Eh, syempre, kaya nga drop coverage, diba? Ibig sabihin nun, malalim ka na kagad, nakadrop ka. So kapag sumasara sa ng ganyan, ayan, ganyan, tingnan nyo, oh. Nakapwesto na tuloy kagad sa depensa. Nice defense na naman. O ayan, tingnan nyo to, medyo mataas yung pwesto niya, di ba? Nice defense, oh, hindi makatira silang kami, kinikot na ng tuloy. At meron din niya ambag sa scoring mga tol. Alam nyo bang perfect si Derek Ramsey Lively sa apat na laro? Sa game 1, 4 out of 4 sa field goal. Sa game 2, 6 out of 6. Sa game 3, 3 out of 3. At sa game 5, 3 out of 3 sa field goals. Total niya, 16 out of 16 sa field goals sa West Finals. Perfect eh. At ito pa mga tol ha, alam nyo bang out-rebounded pa niya si Capre? Naka 31 na rebound siya sa apat na laro. Naka 38 naman na rebound si Capre sa limang laro. So yung average yun, 7.75 rebounds per game si Derek Ramsey Lively, di ba? Samantalang 7.6 rebounds per game naman si Capre. Lumamang pa si Derek Ramsey Lively sa rebound kahit pa mas mataas ang 10 minutes per game si Capre sa kanya.
Tingnan nyo naman kasi ang box out mga tol. Ayan, tingnan nyo, ang sinasabi ko, di ba? Tingin muna sa iba box out niya, no, itinira, tapos yung effort niya na matapik pa niya yung bola, kahit malayo yung talbog, okay eh, no? Ganyan yung sinasabi ko sa inyo dati pa, di ba? Ayan, oh, tingnan nyo, nasa taas pa yung bola, pero ayan, nakatingin pa rin siya sa iba box out niya eh, oh. Kaya ayan, kahit dun pa yung talbog, nakakuha pa rin niya yung rebound. At yan mga tol, yan yung isa pang maganda sa Mavericks eh, no? Solid na box out. Tingnan niyo si Rogers Jr. tsaka si Derek Ramsey Lively. Ayan, no, nakakuha na nga rebound. Kahit yung mga galing sa labas, papasok sa loob para rebound. Ayan, nakaharangan talaga nila eh, no? O kaya pa, yung favorite ni Panungkit, isang kamay na box out. Pero yan naman, matigas naman yung kamay na yan. Ayan, na-rebound na nga ni Rogers Jr. Consistent talaga yan mga tol ha. Walang mintis yung box out talaga na yan eh. O yan na naman, si Rogers Jr. tsaka Xander Gafford. Kita nyo oh. Yan yung sinasabi ko na kapag tumira, huwag kang mapasok sa loob. Ang gawin mo, harangan mo lang yung bantay mo. Ayun, ang layo na nga ng talbog oh, pero nakuha pa rin yung rebound. Kaya kahit pa nga, lamang talaga sa laki yung Timberwolves mga tol, di ba? Tingnan nyo yung pagtulak kasi Capre, ayan no? Tapos tumulong na rin si Derek Ramsey Lively, solid box out talaga, nice talaga eh. O kaya pa, tingnan nyo si Derek Ramsey Lively tsaka si PJ Wash, ayan no? Walang balak rumebound ng mga ulang yan, paharap yung box out eh no? Pero ayun sa kanya pa rin tumalbog, nakakuha tuloy niya rebound. At syempre, dyan talaga ako tuwang-tuwa mga tol sa mga ganyan, di ba? Tingnan nyo ang box out ni PJ Wash, ayan no, kay Capre, ang laking mismatch siya eh, no? Pero paharap yung ginawa niyang box out, eh di malakas talaga yung pwersa niya kapag ganyan. Si Rogers Jr., ganyan din, tingnan nyo bumax out, oh, walang balak rumebound eh, no? Basta yung nagawa niya, nabaon niya sa likod ng board yung binabox out niya, hindi na makaka-rebound yun, okay na talaga yung ganon. At yan naman yung maganda kay Rogers Jr. mga tol, no? Yung mga small things talaga yung ginagawa niyan eh. Ayan, offensive rebound, tapos naputback pa nga niya, oh. Kung tutuusin, alangan din dapat na defender to laban sa Timberwolves. Ang lalaki kasi yung Timberwolves eh. Pero mukhang laban sa Celtics, pwede talaga to kay Boring Brown. Pero yan, yung depensa niya, tingnan niya, oh. At ayun, siya pa nga yung nakakakuha ng rebound dyan. At meron pa siyang isang nagawang napakagandang depensa sa dulo ng game 2. Ayan, tingnan niya, oh. Game winner dapat to, pumasok to mga tol. Pero ang ganda kasi ng contest ni Rogers Jr. Ayan, tuloy, kumalog na nga. Ayun, nanalo tuloy yung Mavericks sa game 2. At yung naging ambag naman ni Royce Jr. mga tol sa mga corner 3 points talaga eh. Sa game 3, 3 out of 3 siya sa 3 points. Sa game 4, 2 out of 3 siya sa 3 points. At sa game 5, 1 out of 1 naman sa 3 points. So total niya mga tol sa tatlong laro ha, 6 out of 8 sa 3 points, napakataas eh. Ayan mga tol, napaka-importante din yan, di ba? Para sa spacing, lalo-lalo na sa style ng opensa na ginagawa ng Mavericks. Ayan o, corner 3 points, patay ka dyan. Importante kasi kapag kumuyog sa loob yung kalaban, di ba? Ganyan, tinan nyo, oh, naku po, yari sila kapag ganyan. Open si Rogers Jr. sa corner, eh, 4-3, patay ka dyan. O ayan, tingnan nyo si Riley Reid, oh, ang lalim ng pwesto, di ba? Magbabayad ka kapag ganyan ginawa mo. Merong spot up shooter sa corner, Rogers Jr. 4-3, patay ka dyan. Kung kanina mga tol, naalala nyo ba, kinumpara ko si Derek Ramsey Lively tsaka Xander Gafford, kina JaVale McGee tsaka kay Dwight Howard ng Lakers nung nag-champion sila dati, di ba? Eto naman, si Danny Green naman nakapareho nito. Nakakapag-operate palagi sina Papa Lucas sa opensa kasi meron mga spot-up shooter sa corner eh. Kapag sumona ka, yari ka talaga, ayan oh, patay ka dyan. O ayan pa, fast break pa yan. Tingnan nyo, si Papa Luka yung may hawak. Sinalubong tuloy siya, iniwanan yung corner eh, no? Eh di pinasa sa corner, simple-simple. Rogers Jr. 4-3, patay ka dyan. At panghuli mga tol, si PJ Wash. Actually mga tol, hindi ganun kaganda yung shooting ni PJ Wash sa 3 points laban sa Timberwolves. 8 out of 32 lang siya sa 3 points sa limang laro, 25% lang mababa eh. Ang naging value naman ni PJ Wash mga tol, eto oh, nalimitahan talaga niya si Pusakat, lalo-lalo na sa perimeter shots, eh tungkab na nga.
Si Pusakat sa game 1 mga tol ha, 6 out of 20 lang sa field goals, 16 points lang. Sa game 2 naman, 4 out of 16 lang sa field goals, 15 points lang eh. Sa game 3 naman, 5 out of 18 lang sa field goals, 14 points lang. Diyan pa lang mga tol, kota na eh, no? Tatlong laro na eh, mababa lahat eh. At 3 out of 22 lang si Pusakat sa 3 points sa first 3 games. So bakit ganyan ang baba? Kasi mga tol, sa game 1, kapag si PJ Wash na nagbabantay kay Pusakat, 3 out of 11 lang si Pusakat sa field goals. Sa game 2 naman, kapag si PJ Wash na nagbabantay, 4 out of 15 lang si Pusakat sa field goals eh. At sa game 3 naman, kapag si PJ Wash na nagbabantay, 3 out of 9 lang sa field goals si Pusakat. So ang total ni Pusakat mga tol sa tatlong laro, 10 out of 35 lang sa field goals kapag si PJ Wash na nagbabantay. Napakababang 28.6% lang, sobrang baba talaga eh. At yan mga tol eh, no? Kung magagawa rin yung ganyang kadikit na depensa kay Jayson Tatum ng Celtics, malamang talaga lalaki talaga ang chance na manalo yung Mavericks eh. So kung ikukumpara ko rin yung sa Lakers na nag-champion dati, ang tingin ko kapareha naman niya doon, si Markieff Morris naman na naging stretch four ng Lakers sa playoffs. So yun mga tol, no? Kadalasan kasi na nangyayari, yung mga star players yung nabibigyan ng credit eh. Kasi puro shoot yung nakikita sa kanila yung mga puntos eh, no? Pero kasi grabe rin naman kasi yung ambag ng apat na to eh. Hindi lang talaga na-appreciate ng ibang tao kasi hindi sila sa puntos kumakamada, kundi sa iba pang mga small things na malaki rin naman yung impact sa laro eh. At kung ganyan din yung ilalaro nila laban sa Celtics mga tol, eh di syempre, eh di bali na mali na naman ang sinabi ko sa preview, mali na naman si Bolang Kristal. Kasi kapag ganyan na naman, magiging talagang deserving mag-champion yung Dallas Mavericks, lalong-lalo na kung pati itong mga X-Factor ng mga players nila, ginagawa talaga palagi na maayos yung mga role nila. O yun na panghimagas, mali kayo mga hater ng Celtics.